Pagdating namin sa hotel, sandaling pinaghintay ako ni Jones sa hallway para daw prisahin ang mga nasa loob ng kwarto na kasama niya. Sumunod na lang ako nang sinyasan niya ako ni Jones. Nagtaka ako dahil wala namang ibang tao sa kwarto. Sabi ni Jones, nag-text daw sila na susunod na lang at parating na sa loob ng 5 minuto. Napansin ko na may mga gamit ng babae sa loob ng kwarto. Naupo kami sa sofa at habang naghihintay sa ibang inaasahang darating na kaibigan, nagkwentuhan kami. Makaraan ilang minuto, nagsabi ako kay Jones na gusto ko nang umuwi. Dahil baka dumating ang girlfriend ni Jones at baka makaaway ako. Biglang tumayo si Jones at sinampal ako ng malakas at sinabi kong, "Why you do that?" Inulit ko na gusto ko nang umuwi at naglakad papuntang pintuan pero binuhat ako ni Jones at pinagis sa kama. Kasunod nito, ilang beses akong sinampal gamit ang kaliwang kamay, samantalang sinasakal ng kanyang kanang kamay. Nagpumiglas ako at sumigaw na, "No, no, don't do that, you're hurting me. I want to go home." Lumaban ako, nagpumiglas at pilit tinutulak si Jones habang minumura ko siya. Pumatong si Jones sa akin at pinaghalikan sa labi at dibdib habang hawak-hawak ko pa rin ang mga kamay ko. Hindi ko na maalala kung paano nangyari pero nagawa ni Jones na hubaran ako. Wala na akong boses at masakit na ang lalamunan ko. Manhid na ang pisngi ko at iyak. Iyak. Sinubukan kong tumayo habang hinuhubaran ako at napansin ko naibaba na nito ni Jones ang sarili kong pantalon. Napansin ko din na naibaba na ni Jones ang kanyang pantalon at boxer shorts. Tinulak ako ni Jones. Pinagalitan paulit-ulit.
Nagawa ni Jones na ipasok ang kanyang arnis sa akin. Patuloy ko siyang pinapalo. Pero sinasaga nito. Maya-maya napagod na si Jones, tumayo at kinuha ang kanyang cellphone. Dali-dali akong tumayo. Kinuha ang aking mga damit at gamit. Saka nagkulong sa loob ng banyo. Kinatok ni Jones ang pinto at lumabas ako. Matapos makabihis, sinabi kong gusto na niya umuwi. Pero ayaw pumayag ni Jones. Kinuha ko ang remote control ng TV at pinanakot ko na ibabato ko ito sa TV. Makailang ulit ko itong sinabi. Bago pumayag si Jones na lumabas ng kwarto. Sumunod si Jones sa akin habang hinihintay ko bumukas ang pinto ng elevator. Tumawag si Jones gamit ang cellphone niya at narinig kong humingi ng security si Jones para kunin daw ang isang nagwawalang babae.